Bukas na umano si Russian President Vladimir Putin na harapang makipagpulong kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky para sa isang negosasyon tungkol sa nangyayaring digmaan ngayon sa pagitan ng dalawang bansa. Si Vladimir Putin ay pumayag dahil kailangan umano niyang makipagkita ng personal kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky upang malutas na ang patuloy na digmaan sa Ukraine. Pinahintulutan ng dalawang leaders ang kanilang mga diplomatic teams na magsagawa ng pagpupulong para sa kapayapaan sa isang neutral na bansa ilang linggo mula nang magsimula ang gulo noong February 24. Sinabi ng isang BBC correspondent na si Lysa Doucet na si Vladimir Putin ay pinaniniwalaan na sumang-ayon na ngayon sa kanyang mga top diplomats at tinanggap umano ang pakiusap nila na siya mismo ang dumalo sa mga negosasyon. Sa pagsasalita sa Broadcasting House ng BBC, sinabi ni Doucet na mga diplomats ng dalawang bansa ay patuloy na nag-uusap kasama ang kanilang mga negosyador. Sinabi rin ni Doucet na mga negosasyon ay nagbubunga na umano ng magandang resulta. Sa katunayan, si President Putin ay sa wakas sumang-ayon na makipagkita kay President Zelensky na kung saan iniulat na nag-request na umano ng isang pagpupulong noon pang Enero. Idinagdag ni Doucet na hindi umano ito inanunsyo ni Putin at kabaligtaran ang sinasabi niya sa publiko. Ngunit sinabi ng BBC correspondent na maraming mga mediators ang sabik na at marami ang nagnanais na mag-claim na sila ang dahilan kung bakit natapos ang digmaan. Iniulat ang potensyal na diplomatic development habang ang Deputy Prime Minister ng Ukraine para sa European at Euro-Atlantic Integration ay nagbabala na patuloy na lumalala ang sitwasyon ngayon sa kanyang bansa.
Sinabi ni Olga Stefanishina na mga Ukrainian forces na nakikipaglaban ngayon sa mga Russians ay patuloy na nahaharap sa isang matinding pag-atake sa nakalipas na mga araw. Sinabi niya kay Sophy Ridge noong linggo sa Sky News na ginawa umano ng Russia ang halos lahat ng posibleng mga war crimes na naranasan ng sangkatauhan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang bilang ng mga biktimang sibilyan ay higit pa kaysa sa mga nasawing sundalo ng kanilang bansa at idinagdag niya na napakahalaga na walang sinuman ang dapat masanay sa anumang digmaan. Iginiit niya na siya at ang kanyang bansa ay patuloy na makikipaglaban at patuloy din silang lalakas kahit sa anumang pagtatangka ng Russian Federation na hanggang ngayon ay bigo sa kanilang kampanya sa Ukraine. Sinabi naman ng Foreign Ministry ng Turkey na ang Russia at Ukraine ay malapit na umanong magkasundo sa ilang mga kritikal na isyu at umaasa siya na magkakaroon ng isang tigil putukan sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, sinabi umano ng ilang mga sources sa Russia na pinarusahan ni Vladimir Putin ang sarili niyang mga intelligence officers at inilagay sa ilalim ng house arrest dahil galit na galit umano ang Russian President sa palpak na pagsalakay ng kanyang bansa sa Ukraine. Ang ulat mula sa loob ng Kremlin ay dumating isang araw lamang matapos nabalitaan na ang FSB ay nagbigay umano ng maling impormasyon kay Russian President Vladimir Putin at naniniwala ang mga eksperto na takot ang mga intelligence officers na mapagalitan. Si Philip Ingram, isang security expert at dating senior British intelligence officer, ay nagsabi na galit na galit umano si Vladimir Putin sa nakuha niyang maling impormasyon. Lumilitaw na patuloy umanong lumalala ang problema ngayon ni Vladimir Putin habang si Andrei Soldatov, ang co-founder at editor ng investigative website na Agentura, ay nagulat sa pamamagitan ng Twitter na narinig umano niya sa mga Russian sources na inilagay ni Putin ang ilang miyembro ng FSB sa ilalim ng house arrest. Isang di umano'y ulat ng isang opisyal ng FSB ang nagsabi na sila ay pinilit ng kanilang mga superiors na i-customize ang kanilang report upang hindi sila mapagalitan ni Vladimir Putin. Idinagdag ng Russian source ng lahat ng mga political consultants ni Putin, pati na ang kanyang mga kasamahan sa Kremlin, ay may malaki umanong impluwensya sa kanyang desisyon at ang lahat ng ito ay nagdulot ng kalituhan. Ngayon, kahit mapatay pa nila si Zelensky, wala na umanong magbabago.
Sinabi ni Ingram na sinisi umano ni Vladimir Putin ang FSB dahil sa pagbibigay sa kanya ng ahensya ng maling payo na humantong sa maraming kapalpakan sa kanilang desisyon sa Ukraine. Idinagdag niya na mga huling ulat na ginawa ng FSB tungkol sa sitwasyon sa Ukraine sa pagsisimula ng pagsalakay ay hindi umano tama na naging dahilan kung bakit nahihirapan ngayon ang Russia. Lumilitaw mula sa mga ulat na ito na inaasahan sana ni Vladimir Putin ang isang mahinang Ukraine at dahil dito ay mabilis nilang makukuha ang pagkokontrol sa nasabing bansa ng walang resistance. Naging kampante umano ang Russia at gumamit lamang ng mga light forces na may backup ng mga airstrike sa mga targeted locations.